Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you, Daddy Frankie.
Ay, ganun lang.
Jingle
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
the way. Oh, di ko lang. Gani matbalay yun na nang nga am-amumi. Isu nga ta. Kausap niyo dati doon, namatay yung asawa ko.
Sa...
Ngayon di ako makakatulog. Namamasukan ako sa bayan. Hindi ko na kaya. Namamaga, nagpa-doktor ako sa Region 1.
Asan na yung asawa nyo?
Namatay na dati nung May.
Kailan? O, anong gusto mo sabihin kay Daddy Frankie ngayon?
Dati, humingi ako ng tulong, Daddy Frankie, kasi hindi ko na kaya maghanap buhay. Marami ang anak ko, 12, pero yung dalawa may sakit pa. Pinadoktor ko, sabi ng ospital, puro clear.
Puro clear.
Yung isa, natubuan daw ng bukol, pero may asawa na, Daddy Frankie. Kaya nakita ka, Daddy Frankie, doon. Galing ako sa bayan. Puntahan ko si Daddy Frankie, humingi ako ng tulong. Sabi,
Eh, 12 yung anak mo na eh.
wala, nagtatanim lang sila.
Ilan taon yung bunso?
Dalaga na, Daddy Frankie, pero nag-aaral pa.
Ah, dalaga na.
Minsan wala ko rin maiyabo na baon. Hindi ko na kaya, Daddy Frankie, kasi dito lang ako sa bahay.
Ilang taon na ba si nanay?
60, birthday ko sa 23, Daddy Frankie.
Ilang taon ka na po this coming 23?
Ano yung tawag, Daddy Frankie?
Ilang taon ka na po this coming 23? Pag magbe-birthday ka ngayon, ilang taon ka na po?
61 po.
61 na.
Kaya pumunta ko dito, Daddy Frankie, nakita ko yung lugan mo, sasakyan.
Ay, yung sasakyan, oh.
Humingi ako pati gamot ko, Daddy Frankie, wala.
Oo.
Kasi pumunta ko doon, pinabibigay ko ng gamot, mahal. Kailangan mo na magatas ng mahal. Ano yung wala akong pambili ng gatas na yung pangmatanda, sabi ko.
Bakit kay Daddy Frankie kahingi? Wala na ba ibang mahingian?
Ikaw ang gusto ko, Daddy Frankie. Nakikita ko sa cellphone ng mga anak ko, Daddy Frankie. Sabi ko, kahit naglalaba ako, nagbabantay ako. Parang kayo ang gusto kong panoodin, Daddy Frankie.
Ah, gusto mo akong panoorin.
Nakita ko pa yung parang may tae sa ulo. Pinapanood ko, pinatapos ko yun, Daddy Frankie.
Ah, anong ginawa ko sa may tae sa ulo?
Nagbago, ang ganda.
Maganda.
Malinis.
Malinis.
Tapos yung takot sa iba, ikaw, Daddy Frankie, hindi mo kinaya mong ginawa. Kaya sabi ko,
Walang imposible na eh, basta ang gagawin natin manggagaling sa puso, ah.
tignan ko si Daddy Frankie, pati pambili ko gamot, wala. Sabi ko, ipag ko ito.
Ano bang gamot mo? Nay, ang senior, may libreng gamot sa center.
Wala. Pumunta ako, bigyan ako dalawa lang, multivitamin. Pati yung ate ko,
Ano ba sakit mo, Nay?
yung kwan, namamaga dito. Minsan hindi ako makalakad. Tapos minsan umumpong, parang may high blood yata ako. May nireseta sa akin, tatlo.
Ang daming andyan si Mayor, andyan si Congressman. Ba't hindi doon? Ba't kay Daddy Frankie nga?
Ikaw ang gusto ko, Daddy Frankie.
Ako talaga gusto.
Oo.
Nakahawak pa si nanay sa kamay ko.
Pangalawa na, Daddy Frankie, na ako. Ako yung nandun sa daan noon.
No? Ano ginawa ko sa'yo noon?
Nagbigay kayo dun sa daan, Daddy Frankie, ng biga.
Ah, nabigyan na kita noon.
Nakatikim din ako, 3 kilo.
Ha?
Nakashare ako.
<coughs> O sige, Nay. Anong petsa ngayon, Nay? Anong buwan?
Ano ba na? November,
November. Anong kasunod na November?
December.
Ano bang sineselebrate pag December?
Pasko po.
Pasko. Anong ginagawa ng mga kabataan pag Christmas?
Masaya.
Hindi, ano ba yung ginagawa nila pupunta sa bahay-bahay?
Namamasko po.
Namamasko. Okay na, ibibigyan kitang Pasko pero sa isang kondisyon.
Ano po?
Bigyan mo ko ng ano, magandang Christmas song. Sige, nanay.
Christmas song.
Oo.
Magkanta.
Kumbaga, karolingan mo ako.
Ay.
O, sige, pakita.
Paano ito, sir? Ilocano o Tagalog? Merry Christmas na lang, sir.
Tagalog. Hindi, oh, basta yung Christmas song.
Ay, Christmas song.
Kaila, galingan mo na eh.
Ay,
Sige. O, ready ka na? Wait lang na, relax ka lang muna. Anong kakantahin mong Christmas song para kay Daddy Frankie?
Merry Christmas.
Oh, sige. Nay, gandahan mo ha. Isipin mo na lang na si... Anong pangalan niyo po?
Betty po, Brigida po. Betty na lang po.
Nanay Betty ay nangangaroling.
Opo.
Mangaroling ka, Nay. Kasi maraming manonood sa bidyong ito. Malay mo, sa pagkanta mo, gandahan mo, malay mo may magbigay din sa'yo bukod sa ibibigay ko. Pero pag di mo ginanda, kailangan yung... Pag nangangaroling kasi, kailangan masaya.
Ito.
Bigay na bigay, todo bigay. Di ba? O, sige. Ready ka na, Nay? <coughs>
Ilocano. Hindi maintindihan yung Ilocano, sir.
Kaya nga eh, Tagalog na lang.
Tagalog.
Anong alam mo, anong Christmas song? Yung masaya na ya.
Merry Christmas. Ano yung magandang kanta?
Yung alam mo, kailangan gandahan mo. O, sige, dito ka tingin. Okay, ready ka na? Okay. 1, 2, 3, go!
Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you, Daddy Frankie.
Ay, ganun lang.
20 pesos lang yon.
Dito sa bahay.
20 pesos lang yun, Nay.
Dahil nga balay tinaturong mi Ilocano.
Oh, sige. Ulitin mo, Nay. 20 pesos lang yung kanta mong yun. Merry Christmas lang eh.
Hindi ako kasi nagkakanta.
Hindi, pilitin mo. Oh, sige, isa pa. Christmas song. Oh, yung masaya.
Anong masaya sila parang,
Pasko na naman.
yun na, sir.
Oh, ikaw. Oh, sige.
Pasko na naman. Ano, sir?
Ikaw pinapaganta ko eh. Pasko na naman, o kay tuli ng araw.
Na naman, ng araw, Paskong dumating. Ano pa, sir?
Tila ba kailan lang, ngayon ay Pasko.
Ngayon ay Pasko, dapat magsalamatan. Pasko na muli, tayo ay magbigayan.
Hey!
Pasko, Pasko, Pasko naman muli.
Hey! Hey!
May nandun.
Okay, isa pa. Jingle bell, jingle bell.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle jingle all the way.
Oh. May sayaw. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Oh, hindi ko na alam.
<laughs>
Ugali matanda.
Hindi.
Panoodin namin naman to.
Nay, ang Pasko hindi lang pang bata. Matanda, bata, lahat magsi-celebrate ng Christmas. O sige, isang kanta pa na, yung masaya. Oh.
Yung kwan dito, kasi magkanta ko dito, yung Ilocano Barrio.
Oh. Oh, sige, Ilocano. Lakas mo.
Oh. Daytoy nga balay tay naturong
Ay.
balayo na nang nga am-amumi isungatan tay pakagulpian mi tinawadwad nga aginaldo mi Aginaldo, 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 Aginaldo ni Daddy Frankie.
Paano ba yun? Ayun na, nakuha na. Pasok na. Oh.
Ala nanang mangbusbus kayo ang ibigay sa akin.
Oo, sige. Tuloy lang, Ilocano song, sige.
Ano pa? Para kung masakit ang dibdib ko.
Ay, sumasakit, bakit? <laughs>
Daddy Frankie, manood namin mamaya to sa cellphone.
Ha?
Kasi mga anak ko lahat, adik sila kay Daddy Frankie.
Oo.
Ako na hindi ko magsisilpon, nanonood lang ako.
Ay, kay daddy. Sige, yakap ka ng yakap. Magselos na yung asawa ko.
Ay, nandito.
Nandyan, sa sasakyan.
Hindi magsilos yun, sir.
Hindi. Ha?
Hindi magsilos.
Hindi magselos.
Kasi ang ganda niya.
Joke lang, Nay. Joke lang. Oh, ang ganda niya. Nakikilala mo ba yung asawa ko?
Nakita ko na, nakalimutan ko yung pangalan niya.
Sino? Pangalan? Ha?
Mataba, nakalimutan ko na.
O, sige na. Dahil, okay na ba? Pasok na ba yung caroling ni nanay?
Pasensya, sir, ako.
Ha? Isa pang Ilocano song, Nay.
Wala akong alam Ilocano.
Hindi, Christmas song. Wala na. Isipin mo, nung dalaga ka, nangangaroling ka lagi. Ha?
Hindi ako nagkakaroling.
Hindi. Ay, bakit kay Daddy Frankie nangaroling ka?
Ngayon lang, Daddy Frankie, nagkaroling ako sa'yo.
Oh? Ngayon lang. <laughs> <laughs> Si Daddy Frankie lang talaga, Nay. Bakit nga ba si Daddy Frankie ang gusto niyong lapitan? Kasi
Alam kong magaling magtulong.
ay magaling magtulong.
Marami akong napapanood, Daddy Frankie.
Oh.
Sabi nila din mga anak ko, kayo ang magandang ano, lahat ng naggaganyan, iba kayo, Daddy Frankie.
Oo. Ano pagkakaiba?
Kasi yung magawa niyo, Daddy Frankie, parang hindi nila magawa eh.
Oh?
Nakita ko, lalo yung maduming madumi na kinulong, pinatapos namin yun.
Mm. Mm.
Kaya yung narinig ko ang pangalan mo, Daddy Frankie, kaya masakit ang tuhod ko.
Nanonood pala. Oh, nakalakad.
Nakalakad ako.
Nung walang Daddy Frankie, hirap maglakad.
<laughs> Nagalit, hindi ako maalis, niya alam niya ito.
Oh. Ngayon dumating si Daddy Frankie, nakarating ka dito.
Pawis-pawis ako, diyan lang sa bahay ko din.
Tapos pagdating niya mga kababayan, naiiyak agad, paiyak-iyak agad.
Hindi na ano ako, Daddy Frankie, mahirap para walang asawa.
Ha? Oh, pero gusto mo mag-asawa ulit.
Ay, hindi na ako.
Sabi mo mahirap walang asawa.
Kasi walang maghanap buhay, yung mga anak, mga asawa na sila, Daddy Frankie.
Mm.
Nagtatanim lang sila ng mais, gano'n.
Mm.
Kulang pa sa anak nila.
Okay lang yan, Nay.
Ako, apat ang anak ko.
Laban lang. No? O, sige na, bigyan kita ano, regalo. Ha?
Kasi salamat, Daddy Frankie.
Nay, oh, kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Maraming salamat, Daddy Frankie.
Walang ano man, Nay.
Panoodin namin sa anak ko ito, Daddy Frankie, mamaya kung meron na.
Opo. O, sige, Nay, ha. Salamat po.
Maraming salamat, Daddy Frankie.
O, ano sasabihin mo sa mga tagapanood natin?
Maraming salamat, Adi nga.
Mm. Oh. Merry Christmas ko, Nana.
Pa-birthday ko na ito, Daddy Frankie, pambili ng gamot.
<laughs> Oo, sige, Nay. God bless po.
Gamot ko. Si salamat, Daddy Frankie.
Okay po. Happy na.
Maraming salamat, Daddy.
Happy na. O, sige, Nay. Salamat po.
Sige, Ading.
O, so, ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang nanay biglang lumapit sa atin.
Salamat, Ading.
Hingi ng Christmas, no? Bagamat November pa lang, pero walang problema yan.
November 3.
Dahil sabi nga nila, basta tayo'y nagbibigayan, ang spirit ng Christmas ay araw-araw yan hanggat tayo nagbibigayan. No? Maraming maraming salamat and God bless po.
Mas maraming mapalit sa'yo, Daddy Frankie.
Oo po. Thank you po.
Sige, Ading. Thank you.
Okay po. Salamat po.